Good evening sa ating mga kabanding.
Yun.
Medyo ginabi na tayo ng ating pagbablog at ayan.
Yan, yan. Okay.
Kakauna-una ang pagkakataon.
Isama mo naman ako. Hello guys.
Magkasama-sama kami mga Pilipino.
Yan, nagsama yung mga gwapo, ha?
Wash out dyan from KSA.
<laughs>
Oh, from Philippines.
Ayan. So ayan ang mga kasama natin Pilipino sa ating company.
Shout out. Eh, ano ko wala? Di ba maraming nagbibiro sa ano sa shout out ba?
Shoutout nga pala sa mga kasama natin.
Bawas out naman dyan. Harley Davidson. Shout out sa pamilya ko.
Diba? May ganun, ha?
Bautista family.
So pumasok kami sa isang tindahan ng mga anik-anik.
Mga headset.
Kasama natin yung mga malulupit na naman.
Ito na, guys.
Si Sir Dragon.
Shout out sa Balingasag Dragon Family.
Yun, no? Bira. Mga ano yun, mga super saiyan yung mga kasama na. Dragon family.
Sa ano, mall namin. Sa mall namin.
Gabi-gabi. So good evening mga kabanding at
Anya ka din apa yung pakialam namin.
nagkasama-sama na naman kami mga Pilipino.
Siwon trip ko ah.
This time, mas marami kami ngayon. Yung the rest ng mga Pilipino na kasama natin sa isang company. So ayun.
Hi po, welcome to
Ayan, no?
KSA.
Kamsa Kamsa.
Mga subscribe.
Later.
So iba talaga pag nagkakasama-sama yung mga Pilipino, no? Talagang sobrang saya. At syempre, medyo mayabang kami maglakad. Siga, ika nga.
Mayaman, mayaman maglakad.
So ayan. Ito nyo naman, isang batalyon kami. Kung dati-dati, apat-apat kami piraso eh. Ngayon eh, medyo pag may bumangga talaga, giba. Ayan. So lakad-lakad kami dito sa may street na to. Baligtad, no? Parang mas buhay yung lugar na to, lalo na paggabi. Sobrang nakakatuwa. Ayan, ang liwanag. Yung mga gown, no?
So, unang beses natin maglakad ng gabi dito sa lugar na to. And as you can see, ayan. Sama natin si Kasyembot. At syempre si Ka Hendrix, Sir Hendrix. Pinakamalupit na chef. So, ayan.
Lagi kayo manonood ng vlog namin.
Yun.
Dito sa KSA.
Yun.
Number 1.
<laughs> Parang channel ah. Pero yun. Sa mga subscriber natin dyan, no? Lagi ko kayong i-update. Lalo-lalo na sa mga happenings dito sa lugar na to ng Arar, no? At least malaman nyo kung ano meron dito, no? Pasyalan, mga simpleng galaan ng Pilipino. So natutuwa kami at nakagala kami ngayong gabi. Ito, hindi na nagsasalita. Ito si pare kayo.
Hello guys.
Hindi na nagsasalita kasi natupad na yung pangarap niya kanina.
Ano mag-vlog ba?
Ano ba yung pangarap niya? Ano yung pangarap niya?
Nabili na niya yung mga pangarap niya.
<laughs> Speechless.
Sobrang natutuwa siya sa mga magkano rin nagastos mo? Ang mahal naman. Parang, yun.
1775.
Diba? May mura na yun. Kita mo naman.
Yun. Yun, oh. Yun, oh.
Ang ganda ng ano.
Yun, oh.
Ganda ng background. Sama-sama kami. Nagwo-walking sa gabi. So, ito yung souk. Ito yung souk na tinatawag na.
Pinakasok na ito, no?
So, tabi-tabi yung mga tindahan na nag-o-offer ng iba't ibang mga produkto. Liwanag, oh. May mga gown, may mga damit, ayan. Ganda ng area.
Mahal pa yung sa labas, ano?
So, napaka-alive nung lugar. Ang daming ilaw. Tapos makulay. Pati yung mga paninda. Problema lang, hindi masyadong matao, no? Kasi nga malamig. Saan yung ibang ano, kasama natin? Ah, yung ano, tinatapos yung pelikula. Yun.
Wala, nanonood ako pa. Lalo ako parang kung aantukin eh.
Oo, medyo antukin nga yung mata mo eh.
Hindi, oo.
<laughs> Palatulog ka, no?
Hindi naman, pero para ano, pagka ano, aantukin ako, parang naano yung mata ko sa ano.
Kailangan mo ng ano, toothpick.
Mga TV.
Para hindi ka makatulog. Ayan. Para kami tinutokso nitong kainan dito sa gitna. Ano, bawat may madaanan kami kanto eh.
Yung pare, ito po yan, oh.
Yung mga pamlag, oh.
Yun, card.
Liwanag, ano? Imagine nyo na yung magagastos mo dito sa kuryente dito. No? Liwanag.
Yaman sila sa kuryente.
Ang daming ilaw. Oh. Saan ka pa?
Wala ko.
Yan. So, yun.
Yung ano, yung may pangalan dapat, may sticker.
Gala-gala lang kami sa souk. Yan.
SIM card, SIM card. Malam SIM card.
ها؟
SIM card. Ada. Jawa, jawa, ada.
Jawal.
ما شريحة.
Jawal.
Jawa, jawa. Ayo.
شريحة.
Okay?
منصور عندك شرايح؟
Peace. Aywa.
Ada, ada. Say hi, Philippines.
Hi,
Okay, Philippine, Philippine, Philippine.
جمع شرايح.
Philippines, good one.
Aywa. <laughs>
Vlog, vlog.
You want to
Aywa.
Philippines, welcome Philippines.
Nakulo na for friend, ha?
فلبين. إيه. انت مدرب الكورة.
Sadiq, Sadiq. Aywa.
Ayo.
Aywa.
Very good.
Very good. Mia, Mia. Yan. So, yan. Yung mga lokal dito.
Para silang artista ka mo.
Oh, medyo yun. First exposure natin ang mga lokal dito. Gold.
Wala na. Magwapo na tayo dito ah.
Yan ang ano, yan ang maganda dyan.
Oh.
Malinaw siya pag gabi.
Oo nga.
Oh, ganda no?
Anong kon yan? Anong apps yan?
May camera ko lang, malinaw lang yung camera niya. So, baka magandang lalaki lang talaga.
Ayun.
Ay.
Yun lang yun. Kita niyo naman, no? Napakaliwanag.
White sharing ka?
Yun yung mga ginto.
Ate, okay ka basta.
Hello, assalamualaikum. How are you? Waalaikum.
نحن كويس.
Again, I'm making video for my family. This is the gold souk in Saudi Arabia.
Content, content. Vlogger, vlogger.
Very nice. Inshallah, I will come here. Huh? You give me discount for gold. My madam is asking for gold.
So discount.
She wants to buy necklace with pendant.
Necklace.
Ano? That is the necklace with pendant. Marami ditong bumibili ng ginto. Ganda, oh. Ano naman yung mga
Later.
kagagaling-galing lang namin sa Gold Souk. Talagang ang dami dito. Mga tindahan ng mga ginto at alahas. Yan. So talaga nakakamangha. Sobrang ganda ng mga gold. Mga design ng mga alahas nila. Maraming mga tindahan na iba't iba dito. Pero mas marami yung nagtitinda ng mga ginto.
Dito na ng mga ano-ano. So, meron din mga ganito na halos walang pwesto, no? Malayo na rin yung nalakad namin mula kanina doon sa pinanggalingan namin tindahan.
Ayan, 250 lang paninda dyan. Ano?
<clears throat>
Nakalagay yun. Sila lahat yan.
Hingal. Yun lang kalaban ko dito pag nilakaran eh.
Oh, binigyan mo na ito. Yan o.
Talagang napapalaban din ako ng stamina. Palabas na tayo doon sa ano to, malapit na dito yung padalahan actually. So yun. Meron souk sa loob. And then ito, mga tindahan ng mga jacket. Mga balabal.
Oy! Ba naghanap ka ng tsinelas to?
<clears throat>
Ano هذا شعر؟ شو باقي.
Akala. Dapat nagdala ka niyan dito eh. Maraming bibili niyan. Hindi, ito si Kabayan kasi meron siya nung parang buhok na nilalagay parang bonnet. Fake hair. So nasita siya nung isang Arabo. Sabi ano raw yung nakasuot sa ulo niya.